Guys, ayan guys, nagluto ako ng sapsap na inunon na maliliit na isda. Ayan, nilagyan ko ng kamatis, kalamansi, bawang, at saka asin, saka magic. Ayan. Ayan, tayo natin maluto yan guys mamaya. Yummy yan. Yan, ang aming ulam ngayon. Inunon na sapsap. Guys, ng lagyan natin guys ng pamintang powder. Takpan natin.
Magkano na pa?
Ayan na guys, luto ng aking ulam. Yan. Inunon na sapsap. Yummy, yummy. Saka ito naman sa aking dalawang mga anak. Talbos na sinigang sa bangus. Bangus na sinigang sa talbos pala. Yan, nagkamali lang guys. Sorry. Bangos na sinigang sa talbos. Ayan, saka ito. Yan, yummy, yummy yan. Yan.